Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two.
Hello mga kaibigan! Welcome po sa aking YouTube channel. Papunta po kami ngayon sa bukid, doon sa bahay ng aking mama. Ngayon, may nakita kaming sili. Harvest agad. Nanguha kami ng sili kasi nakakita kami dito sa sa daan lang. Ang daming bunga. Ah, marami ba?
Dami.
Hilaw, yung iba hinog. Tignan nyo guys.
Doon pa sa kabila.
Ay, tatay. Lakit. Tagbuan niya iyang papa, iyang lolo. Ang ka pa? Halay diri kay lapok ay sa ba nanguha pa mig sili.
Dito.
Ang sili oh. Wow, hinog. Wow. Yan, daming bunga.
Nalagas na siya.
Oh.
Hmm.
Mm, di makita kay tambunan sa sagbot. You know how to survive. Bisag lingon kay halang man eh. Ha? Wala pa, mag-text ra man nagmoabot. Andam-andam lang og bayad gyud na. Mahal-mahal ra ba to Shopee? Baka naman.
Mga three days pa to ay niabot.
Atsi. Okay guys.
So, hindi sa imong mahiwagang pouch.
Okay guys. Kita nyo yan guys.
Wow.
Let's go.
Mahibalik na gining tao.
Tuloy sa paglakbay.
So ayan po mga kaibigan, maputik po yung daan. Kasi malakas ang ulan kagabi. Lakad-lakad lang. Ito po yung kasama ko. Anong gagawin natin ngayon?
Ti! Muta kay ti.
Kupras?
Dili.
May naaamoy siya. Mat- matangos talaga ilong niya.
Murag oh, murag ka ng barbecue saging nga naib margarine.
Kasi kahit malayo siya, may naaamoy. Ay, snack na sa trabahante.
Ba, humot eh.
Huwag na tayong umasa. Maruya?
Mm. Ba, humot ba?
Maruya, ginanggang. Ano ba?
Yan.
Kanang gikuan sa kalayo ba? Uling.
Ay, ginanggang. Inihaw na sa inyo. Hmm.
Nangangamoy. Nangangamoy masarap.
Wala, wala.
Putik.
Dito gitulikan ako. May bako doon.
<laughs> Hinanap niya talaga kung saan ang galing yung amoy. Matalas talaga ang ilong, ma- matangos ang mata. Yun talaga siya. Matalas ang ilong, matangos ang mata.
Wala lang.
Hinay-hinay, dako kita. <laughs>
Mura intik, gamay mata, dako kita. <laughs>
Lagi. Hinay-hinay, dako kita. Uy.
Ti, tan-awang duhat ti daghan kay gihilak.
Mm, mangunod na pud ni. Duhat. Duhat din.
Kung ay na Wilfredo, wa na wala ako sa sila.
Ganina kinubot.
Ah, gaingan bitaw tika dili ipatunog sa lapok kay ang pagkugos pulisyo kayo.
Pabaklay na, sus.
Ang pabaklay na lang na ko.
Pabaklay na si Iha.
Baklay mo isray ko.
Tulala man si Iha oh.
Uy.
Team Tulala. Hoy.
Ngaway din no.
Oh, tanaw sa Gwen be.
Uy. Tabang oh. Tro. Wah.
Wow.
<laughs>
Gwapo kay bulak sa galunggan,
Guwapa.
Tara na.
utot-utot.
Guwapa ang maldita.
Palaway.
Ta.
Aweng, aweng.
One.
One. One. One.
Di man lapok.
Two.
Dili lagi. Tingnan ka ay.
Malapit na kaming
Di siya mo baklay tagayaw kay lapok do.
umakyat sa bundok.
Kita ay. Di man ang lapok.
Oh, arte ah. Ilabay be, ilabay.
Di siya mabaklay kay lapok kuno.
Ilabay sa sa tunaan be.
Dili lapok, lapok, lapok. Oh, lapok.
Practice kag tunog og lapok.
Power. Kinsa man power?
Si Raiko way reklamo basta laag.
Ay, busa na kay.
Basta laag do no. Way problema dong.
Warrior kaya nga ko.
Unsa man ang flower? Buto ko. Tutu.
So ayan guys, heto na naman po tayo sa aming sa aming aakyating daan. Hindi, alam ko familiar na kayo dito lagi sa daan na to. Kasi dito lang naman po kami laging dumadaan. So ayan po, makikita nyo ngayon.
Amang horse.
Hala na ay horse.
Kita niya na the horse.
Horse lang.
Bye-bye horse.
Na horse?
Kan. Turo ang horse sa taas.
Tawa horse. Na horse. Bye-bye horse.
Yan, akyat kami dyan. Aakyat na yan.
Na bye-bye horse. Amo nang horse.
Buti hindi masyadong mainit ngayon. So, okay maglakad.
Amang horse. <clears throat> Ang horse.
Hindi masyadong mainit.
Asang horse?
Ang horse lang, dara lang.
Mimi?
Dara ang horse, oh. Tro, oh.
Oh, horse oh.
To ara.
Oh. Bye-bye horse.
Horse.
Bye-bye horse.
Horse.
Ila lagi bayo kadugayang balik-balik.
Lang horse oh, bagong gupit.
Amang Mimi. Amay.
May paang horse, bagong gupit.
Oh, Mimi oh, true. Mimi. Pero oh, Mimi.
Ay.
Oh, Mimi.
Kapagod. Huy, Marsiko.
Bye-bye.
Ani-ani, dalan sa agi. Da!
Nauli-uli na bitong brot-brot niya, no?
Bye-bye, burot-burot.
Ayan. Medyo mataas-taas pa po yung aakyatin namin. Laban lang. Bahala ka.
Dire ba? Ing kung wili. Well, badlongon man kay ka kung maminyo kag otro, dire gid inyong print up shoot sa imong asawa. Ah, magkuan mag ako'y cameraman. <laughs>
So kung maminyo, ansa imong ingon kung kay badlungon man ka, so unsay buot pasabot ana?
Kung maminyo siya ot magmin ipagminyo siya otro dire and then magpakasal sila dire then ang print up shoot ako'y cameraman.
Ah, nakaplano na oh. Diri man gud nagkuan print up silang jinbet.
Hmm?
Mm, diri aning poste. Tsada ko ayo kuan kay kita ang bukid.
Hmm.
Guys. Ah, nakakahingal. Ayan po, oh. Bundok. Ala, naiwan. Ang bata naiwan. Takbo kay nay horse. Dagan kay nay horse duro. Oh.
Yoo-hoo!
Dagan. Da, tarararang. Dagan.
One year old pa lang yan, guys. <laughs>
Sa two years old, kaya niya niyang magla tumakbo ng ano, matulin. Ayan po, magkabilaan po yung bundok. Ang ganda. Tapos, yan pa. Ganda. Ganda, di ba?
Pero kay view ba?
Mm. Ganda. So, mamaya, may good news daw. Excited na ako sa anong good news yan. Ano kaya yun? <laughs> Excited na ako sa good news ng Kalingap. Hello sa Edrica fan. I'm the one of your of your fan pala. Edrica. Edrica lang sa kalam. Excited na ako kailan kaya ipapalabas yon. Di pa rin kami nawawala ng pag-asa na siya'y magbalik. Good news. Yan po yung usap-usapan na may magbabalik. At excited ako dyan. At di lang ako, marami po. Kahit nasa abroad, saan sulok ng Pilipinas, malakas kasi sila. Di naman maiwasan yung may mga basher. Ganyan, part naman talaga yan ng social media yung may basher. Pero di naman nat, di naman lahat. So ayan guys, malapit na kami. Yan po yung bahay namin.
Oh! Ay, biya si Gwen.
Yan o. Yan. Excited ang mga chikiting. Dagan, Gwen! Dagan! Ay, ay.
Ang binaklayan, mura pag one year old. Oh.
Wa na, lapok na.
May pa kay, may pa ni isa, may pa kay mulibay.
Gihubak na. Ala, mingaw man. Unsa adlaw ron?
Merkules.
Ay, tuwa sila sa ubos.
Card eh.
Walang tao.
Nagoro Tiderlin ro.
Walang tao sa bahay guys.
Dali na day.
Mukhang andun sa ano nila. Pina...
Dali na.
Di mo dagan ba kay lapok na. Nara, may tao pala. Yan po. Welcome po sa aming bahay.
Come over here na.
Ayo!
Bye-bye. Hurry up. Ah, bahala ka eh.
Sandal! Okay. Sa nimo lata lang yapon angaw. Ay, maipit. Ay, maipit at tata.